Kaugnay pa rin po ng lagay ng panahon. Makakausap po natin sa linyang telepono si Ginoong Gener Quitlong ng PAGASA. Mang Gener, magandang hapon po.
Yes, Jiggy, magandang hapon and Merry Christmas po.
Apo, Merry Christmas po. Ito pong naging pag-ulan kanina, ano po bang nangyari at ano po ang expected pati po hanggang bukas?
Opo, unang-una po, wala pong low pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito po mga pag-ulan ay dulot po ito ng tail end of a cold front. Ito po yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. Medyo lumalakas po itong ating easterlies o yung hangin na nanggagaling ng Pacific Ocean, kaya mas mabilis po nakabuo ng kaulapan. Yun po yung dahilan kaya't nagkaroon po tayo ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila at sa halos buong Southern Luzon, maliban na lamang po sa may Palawan.
Opo. At bukas ho, ganito pa rin ho ba ang magiging sitwasyon?
Sa ngayon po, kung kumpara natin ang bukas, kumbaga yung ulan na nararanasan natin ngayon, mas mahina na, kumbaga light to moderate na lamang yung mararanasan natin. Mas improved na compared to ngayong araw.
Opo. Paano po yung mga ilang lugar na binaha dyan sa Laguna, dito po sa iba't ibang bayan, lalo sa mga palibot ng Laguna Lake, makakaranas po ba ng ganyang kalakas na pagulan?
Sa ngayon po, mga light to moderate na lamang po yung nararanasan. Pagdating po ng bukas, may possibility po yan na mas magiging maganda na po yung panahon. Kumbaga, ito pong northeast monsoon, yung amihan ay mas hihina po ito sa pinakikita po natin sa ngayon. So, mas magiging maganda na o mas improve na po yung weather natin bukas.
Opo, at ano po ang paalala nyo sa mga kababayan natin para sa araw ng Pasko?
Yes, maraming salamat sa pagkakataon na kasamang Jiggy. Merry Christmas po sa lahat ng mga nanonood. Unang-una po, sa ngayon po, wala pong bagyo o low pressure area na sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito pong pag-ulan ay sanhi lamang po ito ng tail end of a cold front. Ganun pa man, mag-monitor pa rin po tayo sa ating website dahil every hour po kung may nakita po tayong malalakas na ulan na maaari pong bumagsak o dulot ng mga pagkulog-pagkilat, nagmo-monitor po tayo at ini-inform po natin ang mga kababayan natin para within 2 to 3 hours bago bumagsak po yung ulan ay malalaman po nila at makapaghanda po sila.
Opo, maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Ginoong Gener Quitlong ng PAGASA. Maraming salamat po sa serbisyo ang ginawa ng PAGASA ngayong taon at Merry Christmas po.